Tuklasin ang isang sagradong espasyo ng panalangin at espiritwal na pagbabago. Sa kanal na ito, makikita mo ang makapangyarihang mga panawagan kay San Miguel Arkanghel na kayang umaakit ng kayamanan at nag-aalis ng mga kaaway. Sa bawat panalangin, gagabayan ka na palakasin ang iyong pananampalataya at maranasan ang mga milagro sa iyong buhay. Sumama sa amin upang palakasin ang iyong koneksyon sa banal at i-renew ang iyong pag-asa sa mga panahon ng hamon. Halina't maranasan ang kapangyarihan ng panalangin at hayaan ang proteksyon ni San Miguel na magbigay liwanag sa iyong landas. Si San Miguel Arkanghel ay higit pa sa isang simbolo ng proteksyon, siya ay ang makalangit na mandirigma na laging handang lumaban para sa atin. Sa bawat sandali, siya ay nasa ating tabi, nag-aalis ng mga espiritual na kaaway at nagbubukas ng mga daan na madalas ay hindi natin namamalayan. Isipin mo ito, ilang beses ka nang humarap sa mga laban na tila mas malaki kaysa sa iyong kakayahan. Mga sitwasyon kung saan parang lahat ay nag-aanyong laban sa iyo, maging sa trabaho, sa personal na buhay, o kahit sa iyong mga pangarap. Nakarating na ako sa ganitong sitwasyon. May mga pagkakataon na ang lahat sa paligid ko ay parang gumuho. Ang mga taong pinagkakatiwalaan ko ay biglang umiwas. Ang kapaligiran sa trabaho ay naging masigla at ramdam ko ang isang di nakikitang presyon na sumusubok na bumagsak ako. Sa panahong iyon, tumawag ako kay San Miguel Arkanghel. At alam mo ba ang nangyari? Nagsimula akong makaramdam ng ibang lakas, parang may nagpoprotekta sa akin. Para bang ang laban na iyon ay hindi lamang para sa akin. Naramdaman mo na ba ang ganito? At tanungin kita, naniniwala ka bang ang mga pagsubok na iyong hinaharap ay maaaring may espiritual na pinagmulan? Na maaaring ang mga hadlang na ito ay hindi lamang pisikal kundi pati na rin espiritual? Nakaabang si San Miguel upang makialam, ngunit inaasahan niyang tatawagin mo siya. Minsan, sobrang abala tayo sa mga problema, kaya nakakalimutan nating humingi ng tulong. Marahil ngayon ang araw na dapat baguhin ito. Ngayon, isipin mo ng saglit, kung si San Miguel ay may kapangyarihang manguna sa mga makalangit na hukbo, isipin mo kung ano ang maaari niyang gawin sa iyong buhay. Isipin mo siyang lumalaban sa lahat ng humahadlang sa iyong pag-unlad, sa iyong kapayapaan, sa pag-abot ng kung ano ang inihanda sa iyo ng Diyos. Ito ang kapangyarihang maaari mong ma-access ngayon.
At habang pinag-iisipan natin ito, simulan na nating buksan ang ating sarili sa makapangyarihang panalangin, dahil naniniwala ako na sa sandaling tayo ay manalangin ng magkasama, may simula ng mangyari. Kaya, ano ang ibibigay mo kay San Miguel ngayon? Anong mga laban ang handa kang makita niyang matalo? Si San Miguel Arkanghel ay kilala bilang dakilang tagapagtanggol laban sa mga puwersa ng kasamaan, ngunit naisip mo na ba kung bakit siya may ganitong napakahalagang papel? Siya ay higit pa sa isang tagapagtanggol, siya ang pinuno ng mga makalangit na hukbo. Mula pa sa simula, siya ay nangunguna sa pinakamalalaking laban espiritual. Naisip mo na ba kung ano ang ibig sabihin nito sa iyong buhay? Kung siya ay kayang manguna sa laban laban kay Lucifer at sa mga masamang puwersa, ano ang maaari niyang gawin para sa iyo ngayon? Kapag iniisip ko si San Miguel, nakikita ko ang isang tunay na mandirigma ng Diyos, palaging handang ipagtanggol tayo mula sa mga espiritual na patibong. Ilang beses ka nang nakaramdam na napapalibutan ng mga problema, kung saan tila mayroong isang puwersa na lampas sa iyong kontrol, parang may isang di nakikitang lakas na umaatake sa iyo. Naranasan ko na iyon. At sa mga sandaling iyon, naaalala ko ang kahalagahan ng pagtawag kay San Miguel. Hindi siya isang malayong figura, siya ang inilagay ng Diyos bilang tagapagtanggol ng bawat isa sa atin, lalo na kapag lumalakas ang mga espiritual na laban. Ngayon, naisip mo na ba kung ano ang magiging pakiramdam kapag si San Miguel ay nakikipaglaban para sa iyo sa iyong pang-araw-araw na buhay? Marahil ang proyektong iyon sa trabaho na hindi umuusad, o ang sitwasyon na tila walang solusyon, ay maaaring higit pa sa isang pisikal na hadlang. Maaari itong maging isang espiritual na bagay. Ano ang gagawin mo kung alam mong may isang makapangyarihang anghel na handang makipaglaban para sa iyo, ngayon mismo? At higit pa, si San Miguel ay hindi lamang nag-aalis ng mga espiritual na kaaway, kundi nagbubukas din ng mga pintuan ng kasaganaan. Maaaring tila nakagugulat ito, ngunit ito ay may kabuluhan. Kapag nililinis niya tayo mula sa mga espiritual na kaaway, naglilikha siya ng espasyo para sa mga biyayang dumaloy. Isipin mo ito, baka nawawala ka sa mga biyaya dahil hindi mo siya tinawag upang alisin ang mga hadlang. Marahil ang promosyon na iyon, ang pagkakataon na iyon, ang pagbabagong iyong hinihintay, ay nag-aabang lang para sa iyo na buksan ang iyong sarili sa proteksyon at panalangin ni San Miguel.
Habang pinag-iisipan natin ito, nagtatanong ako, ano sa tingin mo ang nakablock sa iyong buhay ngayon? At kung si San Miguel ang susi upang alisin ang mga hadlang na ito? Bilang malaking espiritual na tagapagtanggol, si San Miguel Arkanghel ay may kapangyarihang akitin ang kasaganaan. Totoo yan, hindi lamang siya nag-aalis ng mga kaaway at nagtatanggal ng mga hadlang, kundi nagbubukas din ng mga pintuan para sa mga materyal na biyaya. Naisip mo na ba ito? Marahil humingi ka na ng tulong upang lutasin ang mga problema o makawala sa mahihirap na sitwasyon, pero nagtanong ka na ba kay San Miguel na makialam upang dalhin ang kasaganaan sa iyong buhay? Kapag pinag-uusapan ang kasaganaan, madalas na iniisip lang natin ang mga materyal na kayamanan. Siyempre, bahagi rin ito, ngunit ang hatid ni San Miguel ay higit pa. Inaakit niya ang mga pagkakataon, kapayapaan, pagkakasundo, at pati na rin ang mga pinansyal na yaman. Nakarating na ako sa mga malalim na pagbabago sa aking buhay nang simulan kong hilingin ang kanyang panalangin sa aspetong ito. Minsan, ang kasaganaan na inaasahan natin ay nakablock dahil nakatuon tayo sa mga kaaway at nakakalimutang humingi ng kasaganaan. Baka ito ang nangyayari sa iyo ngayon? Isipin mo ng kaunti, ano ang nais mong makamit? Ano ang matagal mong hinahanap at tila hindi dumarating? At kung bukod sa pakikipaglaban sa iyong mga laban, si San Miguel ay handang magdala ng alon ng kasaganaan sa iyong buhay. Madalas, sobrang nakatuon tayo sa mga laban na nakakalimutan nating nais din ng Diyos na pagpalain tayo ng sagana, at si San Miguel ay isang susi sa planong ito. Ngayon, naniniwala ka bang may espiritual na kapangyarihan na kasangkot sa kasaganaan? Maraming tao ang nakakalimutan ang detalye na ito, ngunit kapag kumikilos si San Miguel, hindi lamang siya nagpoprotekta, kundi naglilikha rin siya ng masaganang kapaligiran upang dumating ang mga biyaya. Handang-handa ka na bang buksan ang mga pintuan ng kasaganaan na inihanda ng Diyos para sa iyo? Palagi kong tinatanong, ilang mga pagkakataon ang dumadaan sa atin nang hindi natin namamalayan? Ilang beses ang kasaganaan ay isang hakbang na lamang, ngunit kulang ang pagtanggal ng huling espiritual na hadlang. Maaaring ngayon, sa pagtawag kay San Miguel, ikaw ay malapit nang i-unlock ang kasaganaan na ito. Kapag pinag-uusapan ang lakas at kapangyarihan ni San Miguel Arkanghel, hindi natin dapat kalimutan kung paano siya kumikilos sa proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya at mga tao na maaaring makapinsala sa atin. Naisip mo na ba kung ilang beses kang nakaramdam na napapaligiran ng mga negatibong impluensya? Minsan, ang mga enerhiyang ito ay nagmumula sa mga taong walang magandang intensyon. Ang tanong ay, paano natin mapoprotektahan ang ating sarili mula sa lahat ng ito? Naranasan ko na ang mga sandali na para bang may ulap ng negatibong enerhiya sa paligid ko. Ang ilang tao sa paligid ko ay parang mga anino, umaubos ng aking lakas at motibasyon. Nang mga panahong iyon, naisip ko na hindi ako nag-iisa sa laban na ito.
Maari akong humingi ng tulong kay San Miguel upang putulin ang mga tanikala na nag-ugnay sa akin sa mga impluwensyang ito. Naramdaman mo na bang may isang tao na sinusubukang hilahin ka pababa? Dito nagiging mahalaga ang pagtawag kay San Miguel. May kapangyarihan siyang alisin ang mga enerhiyang ito at magdala ng kaliwanagan. Nakakatuwang isipin na habang nakikipaglaban tayo sa mga pang-araw-araw na hamon, may isang makalangit na mandirigma na handang protektahan tayo. Isipin kung paano magiging buhay mo kung makakawala ka sa lahat ng masasamang enerhiya sa paligid mo. Ano ang mararamdaman mo na alam mong, sa pagtawag kay San Miguel, naglilikha ka ng isang hadlang ng proteksyon sa iyong paligid? Hindi lamang ito tungkol sa pananampalataya, kundi pati na rin sa espiritual na practice. Sa paggawa ng panalangin na ito, inaanyayahan mo si San Miguel na kumilos ng aktibo sa iyong buhay. At kung makita mo ang mga pagbabagong mangyayari, baka ang mga tao na nakapaligid sa iyo, yung mga umaubos ng iyong lakas, ay magsimulang umalis. Totoo akong naniniwala na sa paghingi ng proteksyon kay San Miguel, nagsisimulang magbago ang mga bagay. Ang banal na liwanag ay nagsisimulang pumasok at ang kadiliman ay hindi makatatagal. Bakit hindi mo subukan ito sa iyong sariling buhay? Tanungin mo ang iyong sarili, aling mga negatibong enerhiya ang handa ka nang iwasan ngayon? Ano ang mga impluwensya na hindi nakapakipakinabang sa iyo? Minsan, ang paglaya ay nagsisimula sa isang simpleng kahilingan. At ngayon, higit kailanman, ito ang tamang panahon upang tawagin ang proteksyon na ito at pahintulutan si San Miguel na gawin ang kanyang gawain. Handa ka na bang buksan ang mga pintuan ng proteksyon at alisin ang lahat ng pumipigil sa iyo na mabuhay ng ganap? Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa isang bagay na madalas nating nakakalimutan, ang kahalagahan ng pasasalamat sa ating mga buhay at kung paano ito konektado sa proteksyon at kasaganaan na hatid ni San Miguel Arkanghel. Naisip mo na ba kung gaano karaming magagandang bagay na ang nangyari para sa iyo? Minsan, sobrang nakatuon tayo sa mga problema at laban na nakakalimutan nating kilalanin ang maliliit na tagumpay at mga biyayang nakapaligid sa atin. Nagsagawa ka na ba ng isang pahinga upang magpasalamat para dito? Nang simulan kong isama ang pasasalamat sa aking mga panalangin, napansin ko ang makabuluhang pagbabago. Sa halip na humingi lamang ng proteksyon at kasaganaan, nagsimula akong magpasalamat kay San Miguel para sa lahat ng aking natanggap. At alam mo ba kung ano ang nangyari? Nagbago ang aking pananaw. Nagsimula akong mapansin ang mga biyaya sa aking buhay, kahit na ang mga tila walang halaga sa unang tingin. Napagtanto ko na sa pagpapahayag ng pasasalamat, naglikha ako ng isang mas bukas na kapaligiran para sa mga bagong biyaya. Napansin mo na ba ito sa iyong buhay? Ang pasasalamat ay hindi lamang nagpapalakas ng ating koneksyon sa Diyos, kundi tumutulong din sa atin na ialin ang ating mga hangarin sa banal na layunin.
Baka tayo ay sobrang abala sa paghingi na nakakalimutan nating ipagdiwang ang mayroon na tayo. Kapag tayo ay nagpapasalamat, binubuksan natin ang ating mga puso at inaanyayahan ang higit pang kasaganaan na pumasok. Isipin kung paano magiging buhay mo kung makikita mo ang bawat maliliit na detalye bilang isang dahilan upang magpasalamat. Ang pagbabago ng isipan ay maaaring maging makapangyarihan. At kapag pinag-uusapan ang proteksyon, paano nakakaapekto ang pasasalamat dito? Naniniwala ako na sa pagkilala sa mga biyaya, naglilikha tayo ng enerhiyang liwanag sa ating paligid. Nagiging mahirap para sa mga negatibong puwersa na maabot tayo. Naisip mo na ba kung ilang beses kang naprotektahan mula sa mga bagay na hindi mo kahit alam na paparating sa iyo? Ang pasasalamat ay maaaring magpalakas ng proteksyon na natanggap natin kay San Miguel na nagpapadama sa atin ng mas malay na presensya niya sa ating mga buhay. Kaya, ano ang iyong listahan ng pasasalamat ngayon? Ano ang maaari mong isama upang kilalanin ang presensya ng Diyos at proteksyon ni San Miguel sa iyong buhay? Simulan mo na ngayon ang bilangin ang iyong mga biyaya. Sa paggawa nito, hindi lamang mo palalakasin ang iyong koneksyon kay San Miguel, kundi buksan mo rin ang daan para makatanggap ng higit pa. Sama-sama tayong mag-practice ng pasasalamat at tingnan kung paano ito maaaring baguhin ang ating buhay. Dumating tayo sa mahalagang punto kung paano natin maaaring anyayahan ang proteksyon ni San Miguel Archangel sa ating mga araw-araw na panalangin. Naisip mo na ba kung paano ang praktikang ito ay maaaring maging isang mahalagang bahagi ng iyong espiritual na buhay? Ang panalangin ay hindi lamang isang sandali ng paghingi ng tulong, kundi isang pagkakataon na makipag-ugnayan ng mas malalim sa banal. Sa mga sandaling ito, binubuksan natin ang ating puso at iniimbitahan si San Miguel na mamagitan para sa atin. Magsimula ng panalangin kay San Miguel ay maaaring maging simple, ngunit ang layunin sa likod nito ay may malaking kahalagahan. Sa halip na basta magbigkas ng mga salita, paano mo mararamdaman ang tunay na pag-iwan ng iyong mga alalahanin at takot sa Kanya? Personal kong napansin na kapag ako'y nasa estado ng pag-iwan, nagiging mas malinaw ang mga sagot at ang kapayapaan ay nagsisimulang pumasok sa aking pagkatao. Nasubukan mo na bang gawin ito sa iyong mga panalangin? Paano magiging karanasan mo kung tunay kang magpapasakop sa proteksyong ito? Isang makapangyarihang paraan din upang anyayahan ang proteksyon ni San Miguel ay sa pamamagitan ng mga tiyak na panalangin na maaaring sabihin sa mga sandaling ng pangangailangan. Sa mga oras ng tensyon, tulad ng kapag humaharap ka sa isang hamon sa trabaho o kapag may tao na sumusubok na ibagsak ka, naisip mo na bang huminto at tawagin si San Miguel? Isang sandali lamang ng paghinto upang anyayahan ang banal na lakas na ito ay maaaring baguhin ang takbo ng sitwasyon. Naisip mo na bang kung paano ang maliliit na aksyon ay maaaring magdulot ng malalaking epekto? Bilang karagdagan, ano ang palagay mo sa ideya ng paglikha ng isang personal na ritual sa paligid ng iyong panalangin kay San Miguel?
Maaaring magsindi ng kandila, ilagay ang isang larawan niya sa isang espesyal na lugar, o simpleng italaga ang isang sandali ng iyong araw upang makipag-usap sa kanya. Ang praktikang ito ay hindi lamang ginagawang mas makabuluhan ang iyong panalangin, kundi pinapalakas din ang iyong koneksyon sa kanyang presensya. Ano ang gagawin mo upang gawing bahagi ito ng iyong pang-araw-araw na gawain? At huwag kalimutang bigyang diin ang kahalagahan ng pagpapanatili ng pananampalataya. Ang anyayahan ang proteksyon ni San Miguel ay nangangailangan ng tiwala sa kanyang pagmamakaawa. Minsan, maaari tayong magduda o maging hindi mapagpasensya, ngunit dito lumalabas ang tunay na lakas. Naisip mo na bang kung paano ang iyong pananampalataya ay maaaring maging pang-akit para sa mga biyayang hinahanap mo? Ano ang gagawin mo upang pagyamanin ang tiwala na ito sa iyong buhay? Bawat panalangin ay isang pribadong pag-uusap sa banal. At sa pag-anyaya kay San Miguel na makilahok sa pag-uusap na ito, hindi ka lamang humihingi ng proteksyon, kundi nagbubukas ng espasyo para sa mga himala sa iyong buhay. Sama-sama nating tuklasin ang koneksyong ito at tingnan kung hanggang saan maaring dalhin tayo ng praktikang ito. Sa pagtalakay sa kahalagahan ng pagbabahagi ng mga testimonya at karanasan tungkol sa proteksyon ni San Miguel Archangel, naisip mo na ba kung paano ang mga kwento ay maaaring magbigay inspirasyon at palakasin ang pananampalataya ng iba? Bawat isa sa atin ay may mga natatanging karanasan na, kapag naibahagi, ay maaaring magdala ng pag-asa at motibasyon. Naranasan mo na bang magkaroon ng sandali kung saan naramdaman mong maliwanag ang kanyang proteksyon sa iyong buhay? Paano ang karanasang iyon? Personal, may mga maliwanag akong alaala ng mga sitwasyon kung saan ang presensya ni San Miguel ay ramdam. Isang beses, habang humaharap sa isang mahirap na hamon, tinawag ko siya ng buong pananampalataya. Ang sitwasyon ay hindi agad nagbago, ngunit ang kapayapaang naramdaman ko ay nagbigay sa akin ng lakas. Ano ang nangyari pagkatapos? Isang hindi inaasahang kinalabasan na nagulat sa akin. At ikaw? Bakit hindi mo alalahanin ang isang sandali kung saan ang banal na proteksyon ay tumulong sa iyo na malampasan ang isang pagsubok? Kapag ibinabahagi natin ang mga karanasang ito, lumilikha tayo ng isang network ng pampasigla. Isipin mo ang isang grupo ng mga kaibigan na nagsasalaysay ng kanilang mga kwento ng pananampalataya at proteksyon. Para itong espiritual na gasolina, hindi ba? Bawat kwento ay hindi lamang nagpapalakas ng sariling pananampalataya, kundi nagbibigay inspirasyon din sa mga tao sa ating paligid na maniwala na maaari rin silang maprotektahan. Naramdaman mo na bang naengganyo sa pakikinig sa testimonya ng isang tao kung paano binago ng pananampalataya ang kanyang buhay? At huwag nating kalimutan ang kahalagahan ng pagkilala sa maliliit na tagumpay. Minsan, ang proteksyon ni San Miguel ay nahahayag sa maliliit na detalye ng ating araw-araw na buhay, at ang mga kwentong ito ay kasing mahalaga ng malalaki. Bakit hindi mo ibahagi ang isa sa mga tagumpay na ito sa isang tao ngayon?
Paano mo maikukwento ang isang sandali kung saan naramdaman mong nandyan siya kahit sa mga simpleng bagay? Ngayon, magmuni-muni, paano magiging ibang-iba ang iyong buhay kung magsisimula kang magbahagi ng higit pang mga testimonya? Ano ang magagawa nito para sa iyong pananampalataya at para sa pananampalataya ng iba sa iyong paligid? Sa paglikha ng ganitong ugali, hindi lamang natin pinapalakas ang ating sariling paniniwala, kundi tinutulungan din ang iba na makipag-ugnayan sa banal na proteksyong ito. Sama-sama tayong tuklasin ang paglalakbay na ito ng mga testimonya at tingnan kung paano ito maaaring magbago sa ating espiritual na buhay. Kung ang video na ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pag-subscribe upang maipakalat pa natin ang salita ng Diyos sa iba. Salamat sa pag-abot hanggang dito at hanggang sa susunod na video.